Hello mga kumarites, samahan nyo nga ako for today's video ay magpapacheck up nga si Kumarites. Pagkagising ko nga ay medyo masakit pa yung ulo ko at nung nag-temperature nga ako ay 37.8 nga. Nagpaalam naman ako sa leader ko, yun nga lang ay sabi niya hindi ko na nga daw pwedeng i-file ng personal leave yung 2 days. Kaya nga sabi ko magpapacheck up na lang din ako kasi hindi ko pa nga din talaga kayang pumasok. Kagagising ko nga lang yan at for the haggardness nga ang mukha ng person. Maigi na nga lang din yung magpapacheck up nga ako para nga meron din akong med cert. Ang sabi kasi ng katawan ko ay kailangan mo pa ng pahinga. Hindi man nagsasalita yung aking katawan pero nararamdaman ko siya, charis. Mag-aalas 8 na nga ako ng umaga umalis niyan dahil alas 8 ang bukas ng HMO. Dahil nga meron tayo Medicard ay libre naman ang ating check-up. Ay di syempre yung gamot nga na irereseta ay yun ang bibilhin mo. Plus yung MedCert nga ay may bayad din. Gustuhin ko man na hindi mabawasan ng sick leave ko ay anong gagawin ko?
Magpapa-check up tayo, mga kumarites. Dahil 2 days na tayong absent. Paghanap pa na tayo ng med cert. Kaya kailangan natin magpa-check up. So yun, may Medicard naman tayo. Pero yung med cert may bayad yun. Ayoko sana maglakad, hinahapo ako. May trabaho yung aking darling, kaya hindi ako mahahatid. Magsasakay na lang tayo. Maambon-ambon pa man din. Nilalagnat pa ako, nag-temperature ako 37.8. So, papacheck up din ako kasi gawa ng lalamunan ko. Samahan niyo ako. Tara.
At ito na nga, nandito na nga ako sa community dahil ito nga yung ospital na malapit sa amin at covered ng Medicard. Nag-tricycle na nga lang ako niyan dahil nga umaambon-ambon din. Nag-jacket na nga lang din ako para nga hindi ako mahanginan. Tinanong nga ako ng taga-HMO kung meron nga daw akong kilalang doktor na pagpapacheck upan. Ang sabi ko nga ay wala, kaya naman inirekomenda na lang niya ako dito sa HMO na clinic. Meron din kasi silang doktor dito na magche-check up sa iyo. 8:30 pa nga lang yan, pero ang dating pa ng doktor ay alas 10. Nagsige na nga lang ako at aantayin ko na nga lang hanggang alas 10 kaysa naman umuwi pa ako. Sayang din naman kasi yung pamasahe pa uwi. Pero kung tutuusin naman ay kayang-kaya naman lakadin. Yun nga lang ay ayoko nga maglakad kasi nga mabigat pa nga yung ulo ko. Ang iniinda ko kasi, mga kumarites, ay yung ulo ko at sakit ng katawan ko. Tinanong pa nga ako ng taga-HMO kung nilalagnat ba daw ako. Sabi ko nung isang araw. Baka daw kasi pakuhanin pa ako ng antigen kung ako daw ay nilalagnat. Eh kanina nga bago nga ako umalis ay 37.8 nga yung aking temperature. Kaya naman nung sinabing magpapa-antigen pa ay pagkatapos nga niyan ay nagpunta nga ako ng butika. Bumili nga ako ng Biogesic at uminom na agad ako ng isa. Ay syempre hindi ko naman alam kung sakop ba ng Medicard yung antigen na yun. Tinanong ko nga kasi yung kapatid ko kung magkano yung pa-antigen nila dati ay 900 daw, pero mas mababa na daw yun ngayon. May panlasa naman kasi ako, mga kumarites, kaya nga ako nagpabili ng mangga sa aking asawa. Nalasahan ko naman ay maasim. Kaya naman wala naman siguro tayong COVID niyan kasi may panlasa tayo. Usong-uso din naman talaga ang Trangkaso ngayon. Hindi na nga din ako nag-video habang chine-check up nga ako. Pero yung nauna nga sa akin ay kagaya nga ng sintomas ng akin. Ang kanya nga ay masasakit din ang kasukasuan at inuubo nga. Ang akin naman ay mabigat ang ulo ko, sinisipon at masakit nga din ang kasukasuan. At yung sumunod nga sa akin ay gayon din. Kaya naman sabi ko, usong-uso talaga ang trangkaso ngayon. At ayan, for the antay nga muna ang person. Pagkatapos nga niyan ay ito na nga, ito na, binigay na sa akin ng reseta. 3 days rest nga tayo at October 12 nga ang ating fit to work. Malaking bagay din talaga tong Medicard ko dahil nga kahit papano yung check-up ay libre na. Dahil kung walang Medicard, nasa 300 plus din siguro ang check-up ngayon. Pauwi na sana ako niyan, naalala ko bibili nga muna ako ng gamot dito sa may botika. Hindi na nga din ako lalayo at dito na lang din ako bibili. Bumili nga lang ako ng tigi ilang piraso nung nireseta sa aking gamot. Siguro naman ay yung tatlong araw na rest day talaga ay makakapahinga ang aking katawan. First time ko lang din talaga magkaroon ng trangkaso na ganitong kalala. Siguro nga ay sa pagod na rin to, kaya ganun na lang din talaga ang tama sa akin ng trangkasong ito. Ang bigat kasi ng ulo ko ngayon ay parang bumabalik yung panahong ako ay nagkadengge. Ganun kasi yung pakiramdam ng ulo ko ngayon na parang mabigat, na parang matutumba, ganun. At ayan nga, pagkatapos ko nga bumili ng gamot ay lumabas na nga din ako at magji-jeep na nga lang ako pauwi. Hindi nga tayo maglalakad for today's video kahit nga pwede namang lakadin. Aba, ay santing na santing naman ang init. Ang gusto ko na lang talaga ng mga oras na yan ay makauwi na nga sa bahay. Pero pagkadating na pagkadating nga sa bahay, kumain nga lang ako at uminom na nga ako ng gamot. Kita nyo naman na habang nagvo-voice over pa nga ako dito ay medyo sungab na sungab pa nga ako. Pero awa naman ng Diyos ay hindi na nga tayo nilalagnat ngayon. Ituloy-tuloy na nga lang natin yung gamot para mabilis nga tayong gumaling agad. Para makapasok na nga ulit tayo at handa na nga ulit mapagod, charis. So yun lang naman, mga kumarites, ang ganap natin for today's video. Samahan nyo na lang ulit ako sa aking mga susunod na mini vlog. Bye!